Mga idol, maghinang tayo ng wire sa speaker. Yung iba kasi mga idol, uh, pinupulupot lang yung wire sa speaker. Dito sa butas, tapos ginaganon-ganon lang, pinipihit lang. Kung hindi nila hinihinang. So, ngayon gagawin natin mga idol, hihinang natin siya para matibay ang kapit. Pag nakabili kayo mga idol ng speaker, tapos wala kayong makikitang negative positive. So pagka ganito mga idol na nakataob yung speaker, so yung kaliwa niyan, yung kaliwa ang negative, itong kanan ang positive. So yung iba kasing uh, speaker, walang polarity, walang negative positive. So ito meron mga idol. So alam na natin kung saan natin ilalagay. So gawin natin mga idol, mga gihinang na tayo mga idol. Pag maghinang tayo mga lods, pagka mainit na yung ating soldering iron, sawsaw natin sa soldering paste para malinis siya. Yan, kita nyo, mamumuti siya mga idol pagka sinawsaw mo siya. Yan. So malinis na siya mga idol. Saka natin ihinang dito sa terminal. So gawin natin, hinangan muna natin itong terminal mga lodi. Yan. Hinangan muna natin siya. Yan, katungan natin ang soldering lead, yung tingga. Kabilaan mga lodi. Yan. Madali lang naman siyang matunaw. Yan. Yan, oh, meron na agad siya. Oh. Tunaw na agad. O dito mga lods, lalagyan agad natin siya. Yan. Yan, meron na siya mga idol. Okay. Tapos, itong wire mga idol, ihinangan muna natin siya. Lalagyan muna natin siya ng tingga. Yan. Ihinang muna natin ng paganyan, pupunuin muna natin siya bago natin ididikit dito. Kasi yung iba, sinasalpak na rito, saka hinihinang. Tapos, hilaw yung pagkahinang. Hindi ganun. Dapat pupunuin muna natin ang hinang ito mga idol. Yan, ganyan. Pupunuin muna natin ang hinang yung wire. Hinangan ng hinangan natin siya hanggang sa pumuti siya. Pagka maputi na siya, pwede natin siyang ihinang dun sa speaker.
Punuin natin ang hinang yung wire mga idol. Paputiin natin siya. Ayan mga idol, oh, yan. Pumuputi na siya mga lods. Yan. Ah, kung makikita niyo mga lods, oh, yan, namumuti na siya. Ayan. Kailangan puno ng tingga to mga lodi. Yan. So, kita niyo mga lods. Ay, tingga na siya. Yan. Namumuti na siya. So, ganyan-ganyan niyo lang siya. Tuto na. Para matunaw. Yan. Okay. Ito na po siya mga idol. Ayan, oh, yan. So, may tingga na po siya. Ngayon, saka po natin siya ipapasok dito sa butas. Yan. Papasok po natin siya sa butas mga idol. Yan. Yan. Ngayon, pag nakapasok sa butas, saka natin ihinang. Okay. So, inuna natin mga idol yung negative. So, pag kasi may tingga na yung terminal ng speaker, mabilis nang kakapit yung yung soldering lead, yung tingga. Mabilis na siya kakapit kasi yung wire puno na ng tingga, tapos itong terminal may tingga na rin. So kumapit na agad siya. Yan. Para pag nagpatugtog tayo mga idol, hindi putol-putol yung tugtog. Kasi pagka maluwag yung hinang, siyempre naglulos yan, nawawala yung sounds. Mamaya meron, may, nawawala meron, nawawala meron. So, ganun dapat, dapat maganda yung pagkahinang natin sa speaker at wire. So, dapat kapit na kapit. Di ba mga idol? Okay mga idol. So, sa kanan naman tayo mga lods. So, okay na yung okay na yung kaliwa. Gandahan natin ang hinang mga idol kasi bago yung speaker natin. Kailangan maganda yung hinang. Habang nakababad yung pin ng panghinang, gatungan natin ang lid. Ayan, ganyan oh. Para naluluto siya. Ayan, unti-unti siyang kumakalat mga idol. Ayan. So, mabilis lang dapat ang paghinang mga idol.
So okay na siya mga lods. So nakahinang na yung ating terminal ng speaker sa wire. So, ito naman ay para dun sa terminal doon sa speaker box. So ganun din dapat mga idol. Hinangan muna natin dito. Punuin muna natin ang hinang to. Tapos yung terminal doon sa box, hinangan din natin. Yan, yung box na yan. Hihinangan din natin siya ng soldering lead. Para pagka pinagdikit natin siya, kaunting sundot lang ng soldering lead, mag may melt na siya, matutunaw na siya. So, maganda yung resulta ng hinang, kapit na kapit. Tapos, pag sinuot natin sa butas, susuot natin sa butas ito mga idol, may butas tong terminal ng speaker. Pagkabutas natin, itupi natin ang pagganon, saka natin pagdikitin. Ganyan. Kaya itong ginawa natin sa speaker. Uh, pinasok natin sa butas, tapos tinupi, tapos iniikot ng isa, tapos saka natin hinangin. So, ganun dapat mga idol para kapit na kapit yung hinang ng ating speaker wire sa terminal ng speaker para hindi siya naglulos. So, natapos natin yung isa. So, yung isa naman, ganun din ang proseso mga idol. Basta punuin muna natin ang hinang ito, itong dulo, tapos hinang sa terminal, saka natin ipasok sa butas, tapos i-fold natin, iikot ng isa, tapos saka natin hinangin. Yun lang mga idol. So napakadali lang naman mga idol. Pwede na mga idol yung ganitong panghinang. So forty watts to mga lodi. So pwede na siya. So mura lang pagkabili nito. Wala pang one hundred to. Thank you.
Lang.